Hello, hello mga ka-trip. Good morning. Ngayon mga ka-trip na nag-aayos tayo dito sa bahay. Itong blinds na to kasi mainit. Kaya lagyan namin yan. Ngayon, itong bakod, yan, nilagyan ko na ng screen, steel matting. Kasi pinapasok kami ng pusa. Kahit na maliit na yung pagitan, yan o. Pero yung mga pusa pumapasok kasi mga strip cut dyan o. Dami kasing pusa dyan. Kaya nilagyan ko na siya ng ganyan o. Yan. Tapos yung isa, tatanggalin ko yon tapos lalagyan ko rin. Ito, sampay namin. <laughs> Hindi pa kasi tapos. Yan. Tanggalin ko muna to. Tapos lalagyan ko muna rin ng screen. Ito yung ginagawa ko. Makalat dito mga katrip. Yan. Ito lalagay ko. Nilagyan ko na to ng primer para hindi kalawangin. Kasi pag pumasok dito yung pusa, pumapasok dito sa kusina. Kasi itong kusina namin, yan, open na kasi, open pa kasi to. Yan. Open pa kasi. Kaya dire-diretso lang dito. Kaya pag pumasok pusa, pumupunta din sa kusina, kaya kailangan lagyan. Pero dito sa gate hindi naman niya kaya kasi yung akyatan, hindi siya makaakyat dito kasi tinatalo nila tong bakod. Kaya kailangan natin lagyan ng screen. Come on, let's go. Ito ng pamatong. Solo flight lang tayo kaya ganito. Tanggal natin isa. Ayan mga kapatid, tatanggal ko na isa. Yung isa na lang. Ayan, isa na lang natin tanggalin. Tatapos din yan. Meron kasi nag-iisa lang tayo. Ayan mga ka-trip, tanggal na lahat dyan. Tinanggal ko na yung blinds para ikabit na natin to.
Steel matting. Ah. Solo flight tayo mga katrip. Pero kaya natin yan. Dito, tapos dito sa baba. Eh, kasi nakakalusot din dyan. Dito siguro, dito. Lalagyan din natin yan. Yan, dito. Kahit maliit na. Grabe, napaka-flexible dito. Hindi na sila makapasok. Tsaka dito hindi na nila maangat yan. Hindi na nila maakyat. Ah, flexible ng pusa. Yan yung isang pusa mga katrip ko. Yan. Yan, natutulog pa doon. No? Sarap ng tulog doon kay Pong. Ah, kabit na natin. 1, 2, 3, 4.
Hmm.
Ayan mga katrip, ano natin. Kabit na natin. Kaya parang pangat siya. Kasi nagpibend ng gano'n. Ayan na.
Hindi, mag-i-straight yan 'pag nalagyan mo lahat ng side.
Hindi. Pag nilagyan mo yan, hindi. Ayaw eh. Straight kaya yan.
Mm.
Subukan natin. Kasi dun sa kabila, nilagay ko yan lang oh. Tapos baba lang.
'Pag ganito kasi yan, pabaliktad kasi yung ginawa mo diyan.
Ha?
Pabaliktad, dapat pa ganito din, oo.
Pag ganito ko kaya. Sige, ayusin natin. Tanggalin natin. Para mas maayos. Wala kasi tayong engineer.
<laughs> Engineer.
Good morning. <laughs> Ano? Pag wala kami, pinapasok ng pusa.
Mhm.
Nandito sila sa loob. Ang dami nila eh. Buti sana kung isa lang eh. Yung isa oh, natutulog pa doon oh.
Hmm.
Ah, balik na rin natin. Buti na lang hindi pa natin masyado na ano.
Oo.
Yeah.
Ah, end ko.
Woman ko, ano ba ito? Kaya may isa, oh. Kaya may pusa doon. Eh, sa baba, sa baba, sa baba.
Saan ba? Hindi ko makita.
Eh. Ibaba mo yung ano ng camera mo.
Ah, nasa kotse.
Wala na. Umalis na yung isa.
Hindi, tulog pa rin yung isa.
Yung isa lang. Yung isa. Yung tinuturo ko. Kakamera ka lang tagal. Camera woman ko. Pasensya na kayo mga katrip. Ang camera woman ko. Napakagaling. Mahusay. Lagyan na natin. Nagpantay ba?
Mm.
Ah?
Mm.
Lagyan natin. Yan. Nawala na yung design ng gate. Pero medyo okay pa rin naman tingnan. Kaya lang, siyempre, hindi na siya ganun kaano. Dahil dito sa mga pusa na to. Kasi pag umaalis kami dito, pagbalik namin, ang dami na nila sa loob na. Kaya kailangan natin lagyan ng ano, steel matting.
Okay na.
Okay. Yan mga katrip, natapos na to, nalagyan natin ng screen. Ngayon, babalik na natin naman to blinds natin. Itong blinds natin is made in ano, bamboo.
Buri.
Ang tawag dito?
Buri.
Buri. Pero made in bamboo.
Buri blind.
Buri ang tawag.
Mm.
Yan mga katrip, okay na. Nalagyan na natin. Ayan o. Ayan. Para hindi na tayo pasukin. Pinapasok kasi kami dito sa bahay. Ayan o. Hindi to, hindi niya na kayang ano niya kasi wala siyang daanan. Pero dito papalagyan pa natin yan. Lagyan natin ng bakal. Ayan sila o. Ayan yung isa. Ayan. Napasok kami niyan. Ayan, mga pusa na yan. Tapos yung isa nandito pa oh. Tingnan niyo naman sa ilalim ng sasakyan. Kung nandyan ba. Yan. Marami yan sila. Pag nagsama-sama. Kaya lagyan na natin para safe tayo dito sa loob. Okay. Lagyan na mga katrip. At dito na nagtatapos ang vlog. Thank you, thank you so much. And bye bye. God bless.